Good morning and uh, welcome back sa another video. Tingnan nyo. Okay, so uh, parang ginawa ko na siyang um, breeder, breeder box. Yung ano, ito. Uh, may mga division na siya. Ayan, para mas mabilis silang uh, dumami. Ito yung fancy natin. Okay. Partner niya yung ano, yung white feather na yun na binigay sa atin. Ang ganda nun. Ito naman yung uh, Johnson line. At saka yung um, ayan. Hindi pa sila masyadong uh, magkasundo. <laughs> Tapos yun naman yung binigay sa atin na ano, na ayan, magpartner na talaga yun, yung dalawang yun. Yung binigay sa atin yun ni Kevin. Okay. And uh, dito naman, dito yung medyo, ay, yung mga inakay. Dito yung mga wala pang pares na. Okay, so ang plano ko is another cage here, dito. Uh, yun naman is para sa madami kasi uh, yun nga, medyo nagsisiksikan sila doon. So, yan na muna. And uh, gagawa ako ng ano, mga pato, uh, alam mo yun, yung patukaan nila. Okay, gusto ko sanang bumili pero uh, yung mga ano, yung paso, yung daba. Daba ba yun or paso na ganyan. Okay, ang problema, ang layo ng ano dito sa amin. So, ito try ko na munang gumawa. And syempre, tipid din yun, di ba? Kung gagawa tayo. So, gagawa na lang muna ako ng uh, ano nila. Kasi may mga nakita akong idea naman. So, madali na yun. Tara. So, ayan. Uh, pinakain na natin sila. Well, alam mo yun, uh, ang importante naman kasi pa-improve ng pa-improve yan. <laughs> Yan lang muna yung ginawa ko. And yung sa tubig naman is, uh, alam mo yung, one, ay, yung mga one liter na mga lagayan ng ano, mineral water. Na lalagay, papatayuin natin dyan, lalagyan natin ng tali. Uh, tapos, ano, bubutasan lang natin ng maliit dyan para yung ulo lang nila yung nakakapasok para hindi naiiputan. So, ito din, parang naisip ko din na ganito kasi para hindi din naiiputan, nasa gilid lang. Ayan. Hmm. Yan. So, hindi pa natin nga nakukuha yung puti. Baka mamaya makuha na natin yun. Okay. <laughs> Ang dami nila dito. Talagang kailangan kong ano. So, pagpasensyahan nyo ako, okay? Paunti-unti, okay? Paunti-unti lang, uh, maayos din natin to. Sobrang nakakatuwa lang yung pagmadami talagang kalapate. Yung iba yung sinasabi na ano, uh, mag-breed ka lang daw ng dalawa. I mean, yan, meron tayong magaganda dito. Meron tayong mga quality na kalapate. It's just gusto ko lang talaga siya na madami. Gusto ko lang siya na madami. I don't know. Kasi gusto ko siya na, na natutuwa kasi ako pag alam mo yun, uh, nakikita ko sila na ano, na madami.
Kahit hindi naman mga quality itong iba, yung iba ha, yung iba, hindi naman quality ito. Kasi hindi ko naman ito ipang-race. Yung ipang-race ko, syempre yung may mga quality and mga subok na. Mga pang dito-dito lang, yung mga pang hagis-hagis lang, ang mga training, ito-train din natin sila. Malay nyo, di ba? Yung mga sinasabi nyong walang quality, uh, umuwi pa yan sa malalayo. Yan yung mga gusto kong uh, gawing video. For example, itong walang quality, tinap, uh, binitaw natin sa Batangas, ganun. Mga ganung klaseng bagay. Diba? Sino? <laughs> Uh, away-away na sila. <laughs> Sige lang, kasi gagawa pa naman tayo. Loh, ba't ginaganyan mo? Grabe ka, kaboy. Ba't ginaganyan mo? Ba't pinipili nila? Uh, breeder mix pala yung uh, susunod nating bibilin. Ito kasi con- parang concentrate lang binili ni mama eh. Nakisuyo lang kasi ako sa kanya kasi sarado yung pet shop na malayo di, ah, na malapit dito. Ayan. So ayan, katapos ko lang din maglinis. Okay, everyday kasi nililinisan ko siya. Kung ba't ko siya nilagay dito. Ah, yung ano, yung sabon dyan, yung spray. Ayan. Ah, uh, kung ba't ko siya nilagay dito sa part na to. Kasi, yan nga, mas malapit dito sa ano, sa pinaka drainage niya. Ayan, so pag nagwawalis ako, nawalis ko yung mga ipot nila. Ayan, nilalagay, uh, diretso na dito. Okay? And nag-spray ako lagi ng ano, yung sabon para hindi sila malangaw. Ayan. Para iwas lang sa ano, sa langaw kasi ayoko talaga din ng madumi. So lagi itong talagang for sure lagi itong malinis sila. Lalo na yung sa ipot. No, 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 no. Nakakahiya sa mga kapitbahay natin. Okay? Hindi pa marunong uminom yung fancy dun. No? Natatakot siyang ano, uminom dun. Natuto din siya. Natuto din siya uminom. <laughs> Okay, so um, wala akong ano, alam mo yung pakainan ng uh, kalapate, yung patuka nila, kasi ito na, natutumba to. Pansamantala lang to, ginawa ko lang to uh, para lang alam mo yun. Uh, meron lang silang makainan. So ngayon bibili muna ako. Samahan niyo ako punta tayo sa ano, sa pet shop. Tara, punta tayo doon sa pet shop. So yan nga, and um, pupunta tayo doon sa uh, pet shop. Okay. Oh, ang init. Okay, uh, Ano to? Motovlog daw, motovlog. Actually, it's uh, dubbing ko lang to kasi hindi pa dumarating yung order ko na uh, lavalier or lavalier microphone uh, para sa GoPro natin. So, dubbing-dubbing na muna tayo para, alam mo yun, may hindi lang boring. Okay, sa mga nagsasabi about dun sa nagsasuggest na ba't daw madami yung kalapati mo, ganyan, mas better magsimula ng konti lang. Like I said, hindi naman ako yung talagang, alam mo yun, yung magiging uh, fancier na fancier na talagang uh, focus tayo dun sa racing part. Okay, yung sa akin is yung hobby ko. Uh, hindi, I don't really care yung iba, yung iba na, na mga kalapati is kung walang breed. Uh, yung, pero syempre gusto ko yung may breed din. Okay, gusto ko yung may breed talaga. Gusto kong sumali sa mga race. Pero hindi lahat ng video natin is about doon. Ang dami nang gumagawa doon. Okay, ang dami nang gumagawa noon uh, na video. So, ayoko nang makisali sa ganun. Masyadong technical yung ginagawa nila about racing pigeons. Ako naman more on hobby lang yung sa akin, yung mga pets ko. Uh, and uh, susubukan nating mag-race nga. Like I said, mag-race tayo. Um, magpapainakay tayo, magbe-breed tayo ng mga magagandang lines, mga ganon, yung fancy pigeon natin. Gusto kong magkaroon ng mga fancy pigeons din. Yun yung uh, gusto kong ipakita sa channel na to. Okay? So, bear with me sa mga professional dyan. Uh, hindi ako aabot sa level na, alam mo yun, na katulad ng iba dyan na magagaling na talagang uh, mag-alaga ng kalapati. Ako, it's more on uh, parang documentary lahat ng, alam mo yun, lahat ng pagsisimula ko, ano yung meron akong kalapati, mga ganun. Okay? So, ayan. Punta tayo dun sa pet shop kasi plano kong bumili ng patuka and yung patukaan ng manok. Actually, manok, kalapati din. Siyempre, kalapati. Pwede naman yung manok sa kalapati. So, gusto ko yung sinasabit lang. Okay, gusto ko yung sinasabit lang dun sa ano, dun sa screen na, kasi screen yung wall ko. Uh, dun sa yung division ng uh, kulungan natin, screen. So, ayan. Kaya uh, tingnan natin kung ano pang pwede nating mabili dito. Tingnan natin kung uh, anong meron dito sa pet shop na to. Uh, actually, ito lang yung pinakamalapit na pet shop talaga dito sa amin. Uh, pero basically, malayo pa din to ha. Malayo pa din to. Pero ito na yung pinakamalapit sa amin. So, wala akong ibang uh, alam na pet shop dito bukod dito sa dalawa. Kaya lang maliit yung isa, more on patuka lang. Pero dun sa isa, meron silang mga double cage, may mga cage, uh, may mga kalapati silang binibenta. Ayan, papakita din natin dito kung uh, anong klase yung mga kalapati nila.
na binebenta. Kasi the last time na pumunta ako doon bumili ng patuka, may makita akong mga maganda naman. Maganda naman yung, uh, hindi ko lang alam kung magkano yun, one hundred ba, one fifty, ganun yung pricing nila. So tatanungin natin mamaya kung magkano yung price nga nila. Okay. Uh, <laughs> layo no. Uh, tingnan nyo naman yung dinadaanan natin. I mean, yung dis- distance ng pet shop para lang bumili ng ano, ng patuka sa bahay namin. Ano ba sa Anabu to, okay? Sa Anabu lang to. Sa mga around area, shoutout sa inyo. Okay? Sa mga tropang Anabu, tropang one C, one E, one B, two B, lahat ng taga Anabu, shoutout sa inyong lahat. Okay. Dito yung ano, ah, uh, lugar ng mga astig. <laughs> Daming tropa dito, ang daming tropa dito. And congratulations pala sa one C State, sila yung nag-champion, at saka sa Celia Street, sila din yung nag-champion ng basketball sa palaro dun sa one C. Ang ganda ng laban na yun. Kung gusto nyo makita, may video ako about sa laban na yun. Nasa, ilalagay ko yung, um, yung second channel ko. Okay, nag-upload pala ako na sa second channel ko. Doon ako nag-upload ng, alam mo yun, yung mga hindi pwede or hindi related sa ano natin, sa vlogs natin. Doon ko ina-upload lahat. Like, alam mo yun, kalokohan, kung ano-ano, uh, basketball, mga ganon. Mga yung personal kong buhay. <laughs> Nandun, doon ako nag-upload. So, uh, check it out, okay? Mag-subscribe na din kayo. Supportan nyo din yung Yvn Kytz jaboli two, okay? Uh, kung hindi nyo alam, yan yung totoo kong uh, pangalan, yan yung totoo kong spelling, Yvn Kytz jaboli. Um, yung spelling nga lang eh, Y V N K Y T Z, Jaboli, J A B O L I. Yun yung uh, talagang to- totoo kong spelling sa mga nagtatanong at saka sa hindi naniniwala. Yun talaga yun. Okay, yung second channel ko na two, dagdagan nyo lang ng T O O and yun na yun. Yvn Kytz jaboli two, doon ako nag-upload ng, alam mo yun, iba-ibang klaseng videos. Dito kasi more on pets and animals, travels, ganyan, uh, spiders. So yun. Kaya, abangan nyo yung uh, mga ilalabas nating video doon. Nag-review ako, nagtuturo ako uh, about vlogging, kung paano, alam mo yun, kung may mga katanungan kayo, gumagawa ako ng video about doon sa mga, alam mo yun, may maitutulong ako sa mga nagsisimula pa lang mag-YouTube, kung ano yung mga katanungan nyo, like monetization, uh, ano ba yung basehan or paano ba kumikita sa YouTube, mga ganong klaseng bagay na, na may idea ako, na may kaalaman ako na konti, sinishare ko sa inyo yon.
So may pet shop doon, kaya lang medyo maliit yun. Ah, dito kasi marami tayong pagpipilian. Dito tayo sa malaking pet shop. Dalawa lang pet shop dito eh. Kala ko one dalawa. Tayo sa patuka.
So, yan. Uh, yun yung, uh, ano ko, yun yung content ko sa second channel. Actually, walang, walang specific na content yon. Kung ano lang yung magustuhan ko, yun yung ginagawa ko sa second channel natin. So, check it out, guys.
Ayan. So, punta na tayo. Malapit na tayo, I think, dun sa patukan ng manok. Enjoy nyo lang muna yung ride natin.
Kita nyo kung gaano kalayo, di ba?
Kasi pinaka-moto vlog nga daw to eh. Moto vlog. <laughs> I don't know, na, hindi ko masyadong ma-enjoy yung uh, motor natin, yung Aerox S na one five five na A B S. Hindi ko masyadong ma-enjoy kasi hindi pa ako makalayo kasi wala pa yung O R C R niya kasi one month daw yun. So around Cavite area lang talaga ako nag, uh, ano, nagliliwaliw. Soon! Soon! May mga, mga travel vlogs na tayo niyan sigurado. Okay, kaya antay-antay lang kayo. Darating tayo dyan. Okay? So, oo. Ito talaga, alam mo yung mga kanal dito sa ano, sa Imus, dito sa pagiligid ng Anabu. Grabe talaga nung nung sobrang lakas ng ulan, yung mga bata may mga ano lambat sila. As in may nakukuha silang malalaking isda. Nakakatuwa talaga yun. Sayang hindi ko dala yung uh, ayan, nandito na tayo. Hindi ko dala yung uh, lambat. I mean, yung yung camera natin doon. Wala akong dalang cellphone, di natin na videoan. So, eto na yung pet shop na sinasabi ko na malapit sa Anabu, malapit sa akin. So, uh, ayan. Tingnan natin ano meron sa loob. Ayan, nandito na tayo. Hmm.
About
Ito na lang, boss.
regular.
Oo, regular mix. Ah, uh, lima na. Limang kilo. Kano tong kalapati niyo?
two hundred isa. four hundred yan pare.
To. four hundred pare. Dito.
Ito, ito pre. Ito.
one fifty. Yung pares. Ang ganda dito. Yan lang, boss. Yung ano, yung paitlogan na ganun, magkano yun?
thirty-five.
Yung ano, paso?
Oo.
Ito, oh, ito yung maganda dun sa... Ito, magkano to dito?
twenty.
Pati yung sa malaki?
thirty yan. thirty-five, twenty, thirty-five.
Hmm. Oh, mas maganda to.
Isa. Pabili nga ako nito.
Ilan?
Isa, dalawa, tatlo.
Isa.
Ah, tatlo. Isa. Oo, tatlo. Tatlo na muna. So, yan na lang. Magkano lahat? May betta fish din sila. Oh. Laglag pa. Yeah. So, uwi, uwi na tayo. Yan, uh, maganda dito kasi kaya natin ilagay lahat. <laughs> Malaki kasi yung compartment niya. So, travel ulit tayo. Pauwi. So, yan, dito na tayo. And, uh, kakabit na natin to. And uh, pagpapakain na tayo. Oops. Oh yeah, ito na. Ah. Oh. Mm-hmm, okay, andito na. May pagkain na kayo. Okay, subukan ko tong ano, uh, bagong patuka na to kasi parang hindi ko gusto yung ano, yung walang pigeon pellets. Okay. Okay. Okay, so ilalagay muna natin to. Mm-hmm. I think kailangan natin, gusto ko nandito lang.
Mm. Okay. Think okay yun. Yan. Sana sakto lang. Parang sakto naman. Hops, hops. Okay, masikip. Ayaw mo pa. Virgin. Wow. Fit na fit. So, yan. Yung tubig lang muna is, uh, ito lang muna. Ayo, yung patuka muna yung importante. So, papakain na natin sila. Mm-hmm. Mm-hmm. Yan. Paisa-isa lang muna yung binili ko. Hindi to nag-work. Tanggalin natin to kasi uh, masyadong mataas. Kaya bumili tayo ng para talaga dyan. All we need to do is ganun din. Kakat din natin. Gitna. Ayan. Let's go. So, ganun lang gagawin natin. Uh, parehas lang sa tatlong breeder na to. So, one last one. Ito na lang. Dito na lang. Tanggalin natin to. Mm. Yan. Okay. So, yan. Like I said, yan. Pinakain na natin. Nilagyan natin sila ng mga uh, lagayan ng patuka nila. And uh, everyday yan, nililinis ko to. Para iwas sa langaw and uh, sa sakit ng mga kalapate natin. Kung nakita nyo yan, medyo organized na sila. Konti na lang to, magiging ano na to. Talagang may alam mo yun. Gusto ko talaga yung loft na ano na, na parang uh, steel matting na yung ano, Pero kailangan natin ng budget nun. So antay-antay lang kayo. Okay? So for the meantime, yan na muna yung updates natin sa mga kalapati natin. Ayun, uhaw na uhaw sila. So yun na, maglilinis muna ako. And uh, yun lang. And have a great day ahead. And I hope nag-enjoy kayo sa munting uh, oras na binigay nyo sa akin. And uh, maraming salamat.
So yan, sa latest video, sa pinaka-latest na video, magbabasa tayo ng mga uh, shoutouts doon, mga comments. Okay, let's go! Let's go! Okay, sabi ni Ivan Lawrence, anak ni Mayor, haba ng vid, haha. Kahit kailan bro, walang iwanan bro, classic classic to. Beer muna tayo, sabi na ako si Doggy. Uh, I, I know, it's a, uh, it's a dummy account, okay? Uh, John Joey uh, Sabino, shoutout. Lodi, lagi ako nanonood ng video mo. And thank you so much sa inyo. Uh, Lola Beck Guevara, baka naman, shout out. Sure naman, sure yun. Okay, and uh, B S I Brothers two, Sir Ivan, pakitanong nga po sa tropa nyo kung nagbebenta sila. Okay, uh, so mga tropa, nagbebenta ba daw kayo? <laughs> Uh, message nyo si B S I, B S I Brothers two. Alvin Guevero, na-miss ko yung hunt nyo, gagamba gabi. Ingat lang lagi mga tol. So, yun lang. So, yun na muna yung mga shoutouts natin para sa araw na to, para sa video na to. Uh, sa latest video, comment lang kayo doon. Mag-comment lang kayo kasi sa pinakataas. Kasi pag comment kayo ng comment na timingan na pag tingin ko doon sa comment section na kayo yung nasa taas. So, kayo yung mga shoutouts ko. And have a great day ahead. Okay, may second channel. Supportahan nyo. Ivan Kytz Jaboli two. Okay, doon ko ina-upload yung mga, alam mo yun, yung hindi masyadong uh, pasok sa ano natin, sa content natin. Doon ako nag-upload ng mga videos sa about sa akin, kalokohan, sa buhay ko, sa hobbies ko, and kung ano-ano pa. And uh, yun lang. Salamat sa suporta and <gasps> hanggang sa muli. Peace out. Let's go. Happy keeping, happy hunting, and uh, enjoy life. Be good always. Let's go. Beer. Check.